and guys pang apat na sana guys na tanggal yung isa pang apat na sana na tanggal yung isa pa guys pa na anod guys nakita namin Bayaw na anud. may pisik pa may pisik. barilis na to guys barilis. Yan guys sila guys. <laughs> alang kalau <kalawang> guys. <laughs> Oh awas para di madulas parilis na parilis na parilis na kayo sumusukul guys kanina tanggal pa yung isa guys natungol malapit na sana kita na yung isda na tang tang <laughs> lang natin sukol pa guys ah. Napagkalit ka dito, ka. na naman guys Tira guys, kay sakit likod guys <laughs> <laughs> Ngut, Ngutay, Guys. Kasiya muna guys, pag muna tayo. Tayo muna. Magaan lang pala. <laughs> Magaan guys, <gayet> kay makalit. Oh, <laughs> mga. Ipopost ko muna mamaya na pag nakita na yung tuna. Iko-allowin bisita lang ito guys malapit na guys uh, nagsisilaw na nagsisilaw na guys ano uh, na to ayan guys Mandam na tayo ng ganso guys Yan, guys Ilipot mo yan kaysa guys Ilipot pa yan kaysa Ito na guys Oh guys. Toro guys. Ha. Guys. Guys. Yes. Hindi kami na ka. betso kami na guys kasi maulan. Ngayon dinami na betsohan yung apat. Oh apat yung tatlo. Tatlo. Ah, dalawa kasi natanggal yung isa video namin kasi maulan kanina Ano to guys? Kaya